Doon mo isuot.
Kamusta mga idol? For today's video, gagawa tayo ng adidas, paa ng manok. Gagawin natin ng tinola.
Muna agad eh.
Prepare lang mga idol at lulutuin na natin. Ta, lutuin na natin. Kaya mga idol, unahin natin, pakukuloy na natin yung ating paa ng manok para lumambot ng lumambot. Pag malambot na, tsaka natin ang sasangkapan na ng gulay. Mga idol, yan lang natin ang kumulo. Mga idol, nakulo-kulo na. Palalambutin lang natin na kahit mga 10 minutes lang para malambot na malambot ang ating paa ng manok para masarap pag. Yan mga idol, malambot na ang ating paa ng manok. Yung adidas tawagin, lagay na natin yung ating sibuyas. Di na natin siya ginisa mga idol kasi diretso na sa pakulo. Pwede rin naman na igisa, lalo na kung sa patis gagamitin yung luya at sibuyas. Kaso lang di na natin siya ginisa, diretso lambot na. At isabay na natin yung ating sayote. Yan. Yan. Para habang nagpapalambot yung ating dagdag lambot yung ating paa, sabay natin itong sayote para lumambot-lambot din. Yan. At isabay na natin din yung ating mga luya. Yan. Napakasimpleng ulam, lutong probinsya mga idol. Yan. Yan. Kaya lang natin lumambot yung ating mga gulay at sasang lalagay na natin yung dahon ng sili. Yan mga idol, malambot na ating manok at sayote, lagay na natin yung dahon ng sili. Yan, sarap nito mga idol. Lagyan na natin ng cubes mga idol para pampalasa. Tapos lalagyan din natin ng konting pamintang buo. Lagyan din natin ng asin. Sinasangkapan na natin mga idol para paluto na rin naman eh. Lagyan din natin ng magic para papasarap. Yan. Okay mga idol, at aray madali na akong lutuin na aray. At maya maya ko aray luto na. Yan.
Yan mga idol, luto na ang ating tinolang Adidas, paa ng manok. Okay mga idol, salamat sa inyong panonood at magandang gabi. Tara, kain!